Loves, pauwi na kami ng Laguna at saka yung friend ko naman si Car sa Parañaque siya. Bago umuwi, swimming daw muna kaya ayan, pinagbigyan namin yung mga bata. Kasi kahapon pa yan nagyayaya, eh kami ang gumala, 'di ba? Give and take lang, gusto nilang sila naman ngayon, kaya ayan. Ito yung view dito. Primavera to eh, dito sa may Tanauan. Ganda. Ganda dito mga kabebe love, ayan. Ito yung clubhouse nila. Ayan, tapos yung kawakawayan doon, yun. Ito yung videographer nila, <laughs> si Car. Yan. Lawak ng swimming pool nila dito. 50 pesos lang daw. Parang pang-maintain lang ng ano, swimming pool. Kahit naman saan eh, kahit naman sa ang subdivision ganun eh. Pero maganda kasi yung subdivision na to eh. Tsaka medyo may kamahalan pala dito. Yan. Yayamanin kasi itong <laughs> nakatira dito ang aming friend. Actually, si Vivian eh, kababata ko yan. Hindi nga lang, magka-batchmate kami pero, ay hindi kami magka-batchmate. Schoolmate lang pala. Bali, ahead yata ako sa kanya ng isang taon. Yung kapatid niya, yung kuya niya, yun ang kabatchmate ko. Tapos, after siguro kung 3 dekada, hindi kami nagkita-kita ngayon lang. Say hi naman sa vlog ko. Ito yung videographer namin. Ganda. Ha? Ay, ganun. Pero nagbibideo ako, okay lang. Okay na. Nagpi-picture-picture na kami mga kabebe loves. Ay, ang ganda dyan ka, oh. Wag lang magsasarado to, nako. Ganda mga kabebe love. Pang picture taking. Oo. Okay. Oh, Aura. 1, 2. May pa-stolen si Madam. <laughs> 1, 2. Okay. Oo, siya. Ay, pictorial na kami mga kabebe love. Oo, stolen. Ang galing mo nga mag-stolen eh. Parang ano, tunay. Charing. Sige, sige. Picture-picture na kami mga kabebe love. Ayan ang kaibigan ko. Ayan. Okay.
Gusto mo i-video kita? Kunyari naglalakad ka doon. Oo. Oo, oo. Tapos may... Oo naman. Oh, 1, 2, 3. Wow, yan ang friend ko, ha. Kami nagbibideo-video dito. Aura, aura. Nice. Papunta naman kunyari dito. Ako naman kunyari pa urong. Parang yung effect talaga, yung tunay na naglalakad, ganun. Wow. Tapos bigla pala akong nalaglag sa swimming pool. <laughs> Okay.
O, ikaw naman, ikaw naman.
<laughs> Kaso lang, tanggalin mo yung sound kung ayaw mo sa bunganga. <laughs>
Oo. Oo.
Kasi nag-aano ako, nagba-vlog ako eh. Yung bunganga ko, tanggalan mo na lang ng sound kung gusto mo.
I-ano ko to yung i-slow mo para mas maganda.
Oo, ganda. Para kang, oo, para kang nasa ano, yung stolen siya na parang nasa ano.
Nasa gubat.
Ay, ang ganda kasi may mga kawa-kawayan dito. Ang ganda. Nature na nature ang ano. Di ba? Tanauan. Ito. Minsan lang kami makalabas sa lungga, mga kabebe love. Pagbigyan nyo na kasi full-time mom. Kaya parang ito yung pinaka-ano namin sa sarili namin. Magkaroon kami ng time na ganito. 2 days, 2 nights kami dito. Solo namin yung, solo nila yung pool. Kaya yan. Lawak oh. Sila, ano, nag-enjoy na si Sam oh. Ayun si Cass yung naka-yellow. Tapos itong dalawang dalaga, si Iya at saka si Shiana. Diba? Yung sa akin hindi na sumama eh. Si Alex ayaw sumama kasi nahihiya kasi siya. Next time baka maisama namin siya. Yan, pasensya na mga ka-baby love. Minsan nagbablog ako, hindi ako makapagsalita. Nahihiya pa kasi ako. Pasensya na kayo kasi first timer ako sa vlog. Parang inaano ko pa yung sarili ko. <laughs> I-train ko yung sarili kong kapalan ng mukha. Next time ha, gagalingan na natin. <laughs> Ngayon, charing-charing muna kasi nahihiya pa ako. Sana kayo yung magpalakas ng loob ko mga ka-baby love ko. Saka thank you pala sa mga nagso-subscribe sa akin. Diba? Ang dami-dami nyo na. Dati 40 lang. Ngayon nasa 758. Dagdag tayo. Go tayo sa 1,000 na ano, subscribers. Kaya thank you so much sa mga nag-subscribe na. Ayan. Ang ganda dito. Ang lawak. Tsaka yung pinaka doon niya sa dulo, parang nature na nature, green na green, no? Ayun, oh. Ah, puro kawayan. Kaya parang ang ganda ng ambience talaga niya dito. Kawayan, puno-puno doon.
Ganda. Mamaya ulit mga kabebe loves ko ha. Abangan nyo yung ibang ano kasi sisilipin natin yung ref niya. Buti nga pumayag siya kasi may pagka-private kasi yung taong yun, yung kaibigan ko. Pero napapayag natin siya. Inayos niya muna kasi nahiya daw sa inyo na ipasilip yung ref niya na hindi maayos, magulo. Kaya ayun, mamaya pag uwi namin, yung ref naman niya yung sisilipin natin. Ang ganda ng ref niya. Okay, bye-bye mga kabebe loves ko. Thank you for watching. Good morning.